Ito ay hindi kathang-isip, kundi paalala ng mga bagay na darating na hindi natin alam. Ating basahin Pahayag 9, talata 13 hanggang 21. Ayon sa salita ng Diyos, pinatunog ng ika-anim na anghel ang kanyang trumpeta at narinig ko ang isang tinig mula sa apat na sulok ng gintong altar na nasa harapan ng Diyos. Sinabi ng tinig, "Palayain mo ang apat na anghel na nakatali sa malaking ilog na Eufrates." At pinalaya ang apat na anghel na inihanda para sa oras, araw, buwan at taon upang patayin ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Narinig ko ang bilang ng kanilang hukbo, 200 milyong mga kabayo. Sa pangitain ko, nakita ko ang mga kabayo at ang kanilang mga sakay. Ang kanilang baluti ay kulay pulang apoy, bughaw at dilaw na asupre. Ang ulo ng mga kabayo ay parang ulo ng leon, at mula sa kanilang bibig ay lumalabas ang apoy, usok at asupre. Sa tatlong salot na ito, apoy, usok at asupre, nawasak ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Ang kapangyarihan ng mga kabayo ay nasa kanilang bibig at buntot, sapagkat ang buntot nila ay parang mga ahas, may ulo at nakakapinsala. Ngunit ang mga taong hindi napatay ng mga salot na ito ay hindi pa rin nagsisi. Patuloy pa rin silang sumasamba sa mga Diyos-Diyosang gawa ng kamay, ginto, pilak, tanso, bato, at kahoy. Mga Diyos-Diyosang hindi nakakakita, hindi nakakarinig, at hindi nakakalakad, at hindi